Ayan mga Lods, welcome back to my YouTube channel. So, meron akong iba-vlog ngayon kasi tagal ko nang hindi nakapag-upload. So, ang problema ng aming CR is barado. Kasi nalaglagan siya ng sabon ng Safeguard na ganito, lemon na yan guys. Yan, so pag pina-flush ko siya, tignan nyo guys, talagang hindi na siya ganong lumulubog o mabagal yung paglubog ng tubig. So yan, mapapansin nyo. So hindi siya tulad dati na diretso siya sa paglubog. Ngayon medyo bumagal siya. Possible na bumara siya dun sa pinaka PVC. So ang gagawin natin, ituturo ko sa inyo. So meron tayong DIY para magawa natin ng solusyon tong problema ng aming CR. So nag-init ako ng tubig. So ayan, nag-init ako ng tubig. Ito ang gagawin natin guys. Magpapakulo kayo ng tubig. After nyo magpakulo, syempre meron pa tayong isang igagayak na nasa loob din ito ng bahay nyo. Ito yung ito guys, kailangan nyo to, dishwashing liquid. So kahit anong dishwashing liquid guys, lemon or calamansi o antibac, okay lang yan, basta dishwashing liquid. Ayan. So Pure Glow. Shout out sa Pure Gold. Pure Glow, hindi Pure Gold. <laughs> Okay. Then gayak na natin. Okay, wait lang guys. So yung dishwashing liquid guys, ibubuhos na natin sa ating bowl. So sinalin ko na siya sa maliit na lagayan para mas madali siyang maisalin at mai-video ko. So ayan guys, papalibutan nyo lang siya ng siguro ng mga isang tasa lang ganyan, or kalahating tasa lang pala, masyadong madami. Kasi ulitin natin siya mamaya, yung procedure. So after nyan, yung pinakulo kong tubig. So wait lang. So ito na guys, kulong-kulo na siya. Dapat kulong-kulo guys. Ayan. Okay, so salin na natin sa bowl. So ito na guys, isasalin na natin yung pinakulo nating tubig. So hindi naman ganong kadami, siguro mga ano lang din, isang basong tubig. So ayan guys. So after that, hintayin natin siya ng mga 3 minutes. So kailangan natin mababad siya ng 3 minuto. So after 3 minutes, same procedure din. Ilalagyan ulit natin siya ng dishwashing at saka mainit na tubig. So maghintay lang tayo ng 3 minuto. Balikan ko kayo guys. So ayan guys, so after 3 minutes, so ang gagawin natin, ipa-flush muna natin siya bago natin ulit lagyan ng dishwashing at saka nung mainit na tubig. So flush muna natin.
Ayan. So, ulitin lang din ulit natin guys. So, hindi pa siya masyadong na ano, nag-umi-effect sa una. So, try natin ang pangalawa kasi after nung pangalawa, meron pa tayong gagawin na isa pang paraan. So, tatlong set siya. So, ayan, salinan ulit natin siya ng dishwashing. Tsaka ng hot water. So, balikan ko kayo guys after 3 minutes. So, ayun guys, ito na yung pangalawang ano natin, paglagay ng mainit na tubig tsaka dishwashing liquid. So, ito pa ang gagawin nyo, huwag nyo muna siya ipa-flush. So, ihanda nyo yung ganitong bottle na pinaglagyan ko kanina ng dishwashing liquid. Yan guys, may cut siya pero ito pa rin naman yung pinagamitan ko. Nakat yung video pero legit to na wala tong daya. So, ayan guys, ginupit ko siya to. Dapat mahigpit yung pagkakasip nyo ng takip. So, after nyan, ipapasok nyo siya dito sa pinaka bowl. So, sa butas. So, kailangan susundutin nyo, susundutin. At kailangan sakto yung bottle dun sa may inidoro nyo para makasakto yung ipapasok nyo bottle. So, after nyan, gaganyan-ganyanin nyo lang siya. Ayan. So, kailangan madiin. Kailangan pasok na pasok. So, lumulukot lang siguro, hindi siya masyadong sukat dun sa pinaka ano niya, pero okay lang kasi importante may pumapasok na konti. So ayan, i-flush na natin siya. Okay na. So tignan natin kung effective. So ayan guys, oh. Mabilis na yung pagbaba ng kanyang tubig. Oh, di tulad kanina, napakabagal. So ulitin natin siya mamaya. So ayan, oh, lumubog na, kitang-kita nyo guys. Hindi na siya mabagal yung pagbaba niya. So maghintay ulit tayo ng 3 minutes, then ganun ulit gawin natin. Lagyan natin ng ano, ng dishwashing liquid tsaka may tubig, tapos yung final na yung plastic bottle. So tatlong set siya. So okay guys, wait lang. So okay guys, gawin na natin yung tatlong set. Dishwashing ulit.
Then, yung hot water. So, maghintay ulit tayo ng 3 minutes bago natin suksukan ng plastic bottle kasi medyo mainit pa siya. Okay, balikan ko ulit guys. So, ayan, okay na guys. Nakalipas na yung 3 minuto. So, paksaksakan ulit natin ito ng plastic bottle. Medyo maliit na yung kinuha ko kasi para sukat na sukat. Yung isa kasi 1 liter. So, ito 500 na distilled water na empty. So, okay. Ayun, sukat na siya. So, may papasok natin siya na maayos. Yan, tulad niyan. Kasi kanina medyo masikip. Kaya nalukot yung plastic bottle. So, yan, ganyan lang ng ganyan, guys. DIY yan, guys, ha. Hindi na kayo bibili ng mga kung ano-ano pang gamit o equipment na pang ano sa barado. So, dishwashing lang, tsaka mainit na tubig, tsaka plastic bottle. Effective na yan, guys. Malaking tulong yan sa inyong mga baradong bowl. Ayan. Ayan. Kita nyo guys, sakto-sakto. Naubos yung tubig, oh. Naubos yung tubig. Kanina medyo madami siya, di ba? So, okay. Laking tulong. Ganyan na lang ganyan guys. Siguro mga 1 minute. Ayan. Naubos yung tubig guys. Naipush na siya dun sa pinaka ilalim niya papunta sa PVC. So, ayan. Okay. So, flush na natin. So, hindi siya ganong nasira. Lumukot <laughs> lang. Pero at least, naipasok natin ng sagad. So, testingin na natin. So, ayan, no, guys. Oh. Mabilis na yung kanyang pagbaba. Okay na, di ba? So, effective yung ating DIY na tutorial video para sa inyo. So, kung nagustuhan nyo guys yung ating panandaliang tutorial na video kung paano mag-ayos ng baradong bowl, pa-like and subscribe po and pa-share na po yung ating video para makatulong po tayo sa mga may problema sa ating bowl o mga baradong bowl or lababo. So, maraming maraming salamat guys. Sana po makatulong ang